Babaklasin ko. Yung isang nakatayo doon sa ano. Para sana pala hindi na natin ito dinikit kahapon.
Ha?
Naisip ko na kasi baklasin yung ano sa bintana eh. Tapos hindi ko naisip na hindi na pala dapat ito ibinalik. Yun na lang pala dapat. Loka din.
Hindi, temporary lang. Kaya may lagay natin para hindi siya
Loka din eh.
Muna.
Pero pwede na yung ano no, yung nabili kong tawag nito. Ito bang ganito kahaba na pako?
Sa,
Para doon sa kahoy na yun, pangpanglagay dyan.
pwede yan. Ah, ang hirap lang kasi niya pag kakalagyan ng haba. Ang hirap tanggalin.
Kaya nga eh.
Kaya din yung tama lang ang lubog para pag nagpul yan.
Buti nabaklas ko siya kanina na ano, na wala talaga putol.
Ha?
Buti nabaklas ko siya sa bahay kanina na walang putol. Ang ginawa ko kasi, ginamit ko yung kutsilyo. <laughs> Buti hindi nabali yung kutsilyo ko.
Eh, hindi kami matubigan.
Tinamad ako pumunta dito. Yung kutsilyo yung inano ko eh. May maganda akong nakitang ano ngayon, Kuya Ronnie, palabas.
Na, sa
Sa yung dinownload ko nga na ano, ang ganda ng ano niya. Story ng ano.
drama,
Action?
pero
Crime, parang ano, crime investigation.
true life story.
Ano siya, yung parang kagaya ng mga pulis na ano, naghuli ng mga ano, kriminal, tapos yung kasabwat pala nung ano, nandun din sa opisina nila, yung mga ganun, parang totoong mga pangyayari.
Ah,
Walang pasok ang ano bukas ah. Sila Ande.
bakit?
Pista pa na si Tomas?
Oo nga pala, oo.
<laughs> Nag-message yung, ano eh, nag-message yung advisor. Walang ano bukas.
Oo nga pala, kung gago na naman.
Tapos, kaya nga, eh, may pa-event daw mamayang gabi.
Kahapon daw. Lagi naman may ano eh. Wala akong magagawa, di ako pala.
Diyan na naman yan gaganapin sa may ano, may highway. Kaya nung nakaraan, di ba sinara yung ano?
Kaya marami na nagalit eh. Wala akong magagawa eh.
Ewan ko lang kung makakapanood mamaya. Nandyan si, ano eh, si, yung sa Showtime.
Ah,
Libre, libre yata yun, wala yata yung bayad eh.
yan.
Pag, ano. Kaso panggabi yata si Krisha. Ayain ko sana. Kung manood.
O kailan traffic?
Uy, lalakarin mo talaga siya hanggang doon sa ano.
Kailan? Kung gusto oras ka pa. Anong oras ang show?
Alas 6!
Traffic yun.
Mamaya eh, alas 6 mamaya. Sabi ko ngayon, ba't ang aga?
Pwede naman tayo manood, kaya lang, yung problema,
Ay oo, tapos si Ate Jo, ma-enjoy man lang, di ba?
ewan ko lang kung tanong, eh yung traffic yun.
Ay, sige, manood tayo mamaya.
Subukan natin mamaya.
Kasi nandun si ano, yung asawa ni, ano, ni, yung anak ba ni Shasha Padilla? Sino ngayon? Si Karylle.
Na,
Yung asawa niya nandyan. Tapos si Janet Verde, yung Bisaya na magaling kumanta. Nandyan sila eh. Tapos, sino pa ba yun? Si Jackie ata yun. Ewan ko lang sila Mina. Tatanong ko nga rin.
la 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 la. Basta nagkuha ng Santo Tomas. Kasi, asintado talaga.
Maganda na kasi yung ano ng Santo Tomas.
Kaya, tignan natin.
Okay lang manood ng mga singer at artista, basta wala lang bayad.
Siyempre naman.
Pero pag may bayad, hindi na ako napunta eh. Bahala kayo dyan.
Enjoyment yan, minsan lang mangyari. Kung ano ba, klase, sa wala mga
<laughs> Mahal, mahal ng bayad pag may bayad eh. Akala ko yung pista ng Santo Tomas, eh tapos na nung nakaraang taon.
Hindi nga pala, 7 lang 6, 7 yun eh.
7 eh, Disperas daw ngayon eh.
Ay, yung pesta, Bisperas.
City daw yung piyesta eh.
Dahil nagagalit nga lang kasi yung traffic. Hindi ko na, wala siya ako hindi nakakapunta roon. Hindi ko alam kung...
May pasok si Keon?
Oo, pang umaga.
Ah, pwede pala yun siya mamaya.
Hindi ko na alam kung maghapon.
Pag straight siya ngayon, so bukas, tanghali na siya, papasok.
Hindi ko alam ang schedule ngayon.
Eh, ang tanong ko nga kay Ate Maris. Tapos pati si Ate Marisea. Hanggang alas 10 yan yun eh. Ano, Ate Maris, manood tayo.
Kaya ang nakakapag-guest, bandang tao.
Manood tayo ng pista. Agahan na lang natin para.
Sino ba ang may kakilala ka? Kakain tayo? Sabi,
Wala akong kakilala. Eh, sila Mina. Ay, San Bartolome yun eh.
Ila ko malayo. Hindi, ibang pesta.
Hindi ba buong ano yun? Hindi ba? Di ba buong ano yun? Buong Santo Tomas?
Mas iba ang pesta doon.
Kasi
Barangay yun eh, barangay.
Hanggang dito walang pasok bukas eh.
Ay, hindi. Santo Tomas kasi sa ko eh. Pesta eh, hindi wala talaga pasok. Pero yung pesta nito, hindi ka, iba naman pesta nito eh.
Hindi ko nga alam ba ang pista dito.
Iba sa yung pesta. Tignan mo.
Grabe ano.
Wala si George. Kapag
Ano na sa Ate Jo?
Napapagod
Ah, pinagupitan na niya?
Hindi, hindi na ito sa
Ah.
Kahapon pa rin talaga eh. Dito kahapon eh. Ano nga pala sila mga binibini, ewan ko lang kung sa mga
Eh, parang kagabi ata yung coronation.
Indonesia, no?
Ay, hindi pala kagabi. Ano kagabi? Yung mga contest ng kanta.
Ah,
Grand finals kagabi ng ano, kantahan. Parang yun ang nakita ko sa ano, nag-live kasi sila.
Mahirap nga kasi sobrang daming tao, siyempre. Ang daming nanonood, kaya
Oo, kailangan pag manood ka, nauna ka doon.
pag doon ka sa unahan ka naman, di ka makalabas. Sobrang dami. Kakadalagan mo yung sa pistahan. Pag nanood ka, nasa, nahuli ka naman. Hindi mo masyado makakita.
Ay, oo.
Kaya huli. Ito na eh, sa sa harap lang. Wala ka na yung daan doon. Yung parking ang mahirap tayo doon. Kasi walang daan doon sa ano eh, simbahan, close yun. Oo, saan ka pwede mag-parking? Ay, sabi nga pala yung kwan, highway doon papuntang circle doon. Wala ko.
Making me love myself forevermore when you look at me. And the world's the same, nobody else can see.